Hi, good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Kumusta po ang matag bawat isa sa atin? Tuloy-tuloy ang ating trabaho everyday. And yan lagi kong tinatandaan na tanim. Dumidikit lang siya sa gilid. Ganda niya tingnan. Di ba ngayon, naging uso ngayon dito, nagtatanim ng maraming bulaklak. Kaya kami din dito. Seryoso kami ngayon sa balon. Dahil malalim na. Pila pa na siya kadupa?
Tulo ni Dudong no. Oh, duha.
Iba yung lupa dito. Sir, iba ka sa unang panahon, kuma mo ni kapir?
Ha?
Kapir. Alam yung kapir?
Oh.
Manghulog ko inyo tong gloves siya.
Kaper ma'am. Eh, lasa na rin, mga na ta.
Hilantan ka?
<laughs> Ang baho gid kay kapir.
Oh, mao bitaw niyo.
Sa unang panahon no, nisuod siguro kapir din eh.
Ay, ay, ay.
Murag
Na?
sa katong lunop siguro nilang Noah. Mao ni
Lunop ni.
Noah.
<laughs>
Ako may naghimos katong ilang bangka.
Ayos ka.
Oh.
Balik di ay.
Ayan na ito. Parang simento nga unsa ni no. Masir no.
Gahi kayo ma'am. Lahi ra atong katong blue.
Lagi kapir.
Puti.
Galing naman nila. Lagi sila hagdanan. Kasi nagbuho ato na, Jess.
Ako.
Very good.
Tara kay magbiduki na ta.
Lahi ra kayo ag kukab
Bilog.
Mao na
ato ba?
Bilog na ang buwan.
safe gid ba?
Dagko jug abhak to kay humok-humok di jud kaniya.
Ilabas niya ang kalokohan.
Mura mag kanang simentong gimasa.
Wag na.
Nindota tan-aw noy.
Pero wa jung buwag tong tubura man ay no.
Pipigilan pa.
Wa. Wa na permente.
Na kanunay.
Okay.
Nala pag na siya katuyong kusog kayo niya gid.
No.
Kuuton pag gina siya sa ilalim.
Pusod na ka pusod. Pusod na tubo ba?
Tong kusod.
Ayun, malakas naman eh.
Kusog na na.
Maya-maya niyan, may tubig ng daghan.
Kani.
Sige. Mayuntag mga mugawas ana dong Jesse kuan. Mugawas ang sibol ng tubo dis mga 5.
Oh, ano ba?
Dali dudong kaon dali.
Ay, ah. Lagi.
Mag-snacks muna. Kasi hindi basta-basta magtrabaho ng balon. Snack time.
Bali, kaninang umaga daw is 38 na container na harvest nila. Harvest na nakuha.
Sa panaban.
Oh.
Hi, good morning everyone.
Kaya to papel to siya.
Welcome to Jo Life in the Philippines.
Ing hapit na ko didto.
Nya.
Ingon siya nga.
Dito ako ngayon sa Trinidad Town Hall.
Hapit lang mo dinhi inag kamo sa assessor atong usbon og papel sa libro anha na ninyo.
Meron kaming pinuntahan.
Anha na bag-ong palit.
I-transfer.
Oo.
Okay.
Usa man ang mamar nay nana siya opisina.
Mo to nas ilang bahay ra sir.
Usa man na siya kanang
Kanang tig sukod sa yuta.
Ah, nandito pala yung police station.
kadastral lagi, nagkadas.
Survey.
Ah, sabi.
Oh.
Trinidad.
Surveyor.
Oh, surveyor na siya.
Oo.
Atong sakyan mo ta.
Kanang abogado.
Oh.
Mao na to. Mag kaya ko tong kuhaon tong
Duta na yung yuta ko ano yo.
Yun to. <laughs> Nagtago sila oh.
Asa ta dapita mo adto?
Ares bay sa nagsurvey lagi atong yuta.
Oh, CR sa kunay.
Oh, sige. Maghuwat ko dire, ma'am.
Wata lang ko. Next, nandito kami ngayon sa kay Engineer Roderick. Meron kaming itatanong sa kanya. Dito ako ngayon sa bahay ni Engineer. Bali, ano, ganda ng lugar dito. Malalaki ang mga kahoy. Ang kung ano to, mahogany yata. Yay. Hinintay ko pa sila Bonel. At yung ano, yan. May naglalakad na uod. Ano ba yun? Ang liit-liit pa naman. Na ano sa liig ko. My goodness.
Makati pala yun. Ay. Yan, hinintay ko pa sila kung ano ang kuan nila. Merong parami palang customer si engineer dito. Siya yung nilalapitan dito sa Talibon. Then, wala pa sila. Mag-shout out muna ako sandali habang naghintay ako kay Bonel. At hi, ma'am Pilipina Noslan. Pilipina Noslan. Batang Bolano, hello. Victoria France. FSU, hello. Machan and Westworld. Hello, Ate Susan. Naglagay na po ako ng ano sa bahay ni Lola. Thank you. Thank you po talaga. Thank you for watching Jo Life in the Philippines, and especially thank you din sa pagpanood niyo sa aming ads. Salamat po sa inyo. Then, yun nga, Ma'am Ivy, thank you so much, ma'am, sa blessing na binigay mo kay Wilmar, ni Lola. Kasi napakasaya din nila. And thank you po sa inyo. Patuloy lang po kami dito na ano, na Ma'am Imelda Bibi. Yung maraming kahoy sa aking paligid. Medyo madalumdom kasi ngayon dito. Medyo walang araw pero walang ulan. Si hi Ma'am Blind Joe, good morning. Tapos si Ma'am Margie Argel, hello po ma'am. Thank you. Thank you po. Ma'am G Atienza, salamat po sa inyo. Salamat po sa inyong pagmamahal kay Lola. Then, dito ako ngayon dahil meron akong inasikaso na napaka-importante. Tapos, meron na akong kailangan na sa engineer dito. Kaya habang ano, sila si Bonel at yung may-ari ng ano, ng lupa is andoon sa assessor office. Kasi meron kaming inaasikaso na lupa din. Kaya kailangan kasi before ka mag-ano ng lupa, clear talaga yung usisahin mong mabuti para hindi ba magka-problema ang kung ano mang takbo sa ano. Then yun, ay Ano na dito ngayon pala, alas 12. Nag-ano muna ako. Hintayin ko sila. Tapos, bali, ano ako ngayon, pupunta kasi ako sa, galing ako doon, kaya dumaan ako kay engineer kasi, siyempre may kakausapin ka, kausapin mo siya. Kaya kailangan mayroon kang i-present ng mga ano pa. Kaya gano'n lang yung lakad ko ngayon. At thank you. Hello, Ma'am Cora Molina. Margarita Dulay, thank you. Kumusta po kayo? Ma'am Elsa Jensen, kumusta po kayo, ma'am? Hello po. Maingay dito dahil merong kalsada doon. Road ba kasi ito siya? Ayun. <laughs> Magkuan na. Ayun. Doon banda is malapit lang yung, ano ba pangalan nun ha? Dito banda yung FG Scandinavian Resorts. Dito banda yung ano, Resort and Eco Park. Nakapunta na ako diyan, yung dinala ako ni Patata Maripi and one of my viewers din, si Ma'am Carla. Ang ganda diyan. Maganda yung beach na yan. Kaya I hope makabalik kami diyan with my family pag may time. Then, yun. Maganda yung mga ganitong kahoy, napakalaki. Ewan ko, mahogany yata ito o auri. Yan. At ibang klase. Lagi kami dumadaan dito everyday. Yan sa road. Ang galing, no? Bumili sila ng ano, bumili silang steel bar. Nakaano lang. Nakaguyod lang.
Ay ba? Kani ang pamahod niya?
Apil ining kalubian?
Tuloy.
Iyan eh.
Oh.
Pila ka punuan eh?
Wato ra ni ma'am, di ni mo ko mo. Ah, lagi ag nahabilin pila.
Nasukod na ni Nel.
15. Ato na niya boundary kani. Dito. Asa man kaning kalubian Tumahugan eh.
Ah, kining na itugsok, Nel. Kaya ay.
Kuan na sa baka, gairanan.
Na giranan ko na. Kani
So kanang maraming daghang kahoy sa imo na.
kaning kahoy. Te imo ni te.
Oh.
Apil na may tabay diha. Apil to.
Oh.
Ha?
Day.
Kana diha ra.
Day.
Kana.
Daan ni siya day apil ni ani.
Oh.
Oh, kani aho apa ni? Pero diri asay ra mo na rin nakapalit diri ah.
Nya.
So next asa da so kining lubi wa na ni siyang lubi.
Kani lubi? Aho an kay nakarga pa man ni sa aho ah.
O dagi pero asa ang sa as
Kani niya. Kana.
Kani ang tulo nada sa kuan dira.
Duha. Tulo.
Hello ma'am. May nakita akong isang lugar na ano siya, palm oil. Tapos manukan yung nilalagay. Sige na Nil. Manok pala yan tanan no, tara. Siguro Nil, pila kay magkano kang bili sa lupa na ito, Nil? Siguro Nil, sinadya nilang may ano no, nilagyan nilang parang malalim.
Ah, kani? Sa kuan ni ma'am na isa ng tunaan sa una ba?
Kabaw.
Oh.
Ayan. Wow. Manukan. Haba, Nil. Galing, no? Unsa may pangalan lugar din eh?
Mao ni Santo Niño, ma'am.
Santo Niño.
Oh, Barangay Santo Niño.
Okay. Ah, oo. Maghatag og bugas ron, Nil, oh.
Oh, sige.
Ay, naghuwat hintay ako ni Terry. Yan. May nabangan akong tinda-tinda. Maganda talaga pag banda ka sa highway kasi kung gusto mo magtinda, upo ka lang. So, ayan yan. May lakatan, saging.
Nindot nang kuan ba.
Is 70 ang kilo. Unsa ni siya? Ah, kakatan gyapon.
Nindot nang pagkapalita bitaw nila kay na pwesto dayon sila ba.
Pila pa ni katuig daan eh?
Ha?
Pila pa nakatuig?
Mao lang kay bag-o ra man pud diri.
Ah. Maestra nagsima no? Mao di ay.